Good morning. Dito tayo ngayon mga idol sa may Bulacan Street. Alis at muna tayo. Papunta na tayo sa pwesto natin mga idol. Duty na naman tayo. Sobrang tumal ngayon mga idol. Mantakin mo, kanina pa ako alas 4 lumabas, 4:30, 4:40 ng umaga. Paglabas ko, wala ko nakuha na booking. Gumapa ako papuntang Tandang Sora. Mag pa 5:30 na. Pagdating ko ron, nakakuha ako ng booking long ride. Sayang-saya ako kasi papuntang kwan eh, Muzon. Masaya ako na kasi long ride, kaso lang pag North Caloocan talaga, papuntang San Jose del Monte, Bulacan. Pag doon ka napunta, wala na booking pabalik. Hindi tama ako. Pagdating ko ron mga idol, pabalik ko, nagumapa ako. Hanggang makarating ako ng bayan, wala pa ako booking na nakuha. Hanggang nakarating ako ng Mindanao Avenue, Quirino Highway. Doon ako nakuha mga idol sa may Tandang Sora rin. Mantakin mo ilang kilometro tinakbo ko. Nasa 18 kilometers. Nauna ako ng booking. Nakuha ko Tandang Sora din. Pupunta rito sa may Monumento Grace Park. Diba? Cashless din. Di, nakadalawa lang na booking ako. Akin mo yan? Grabe, no? Kagabi naman, puro cashless. Wala ako naipagas tuloy. Cashless talaga mga idol. Mula paglabas ko, nakakuha ko ng cash. 75 gurami. Tapos, simula nun, bali, limang biyahe. Puro cashless. Long ride pa yung tatlo. 600 mga idol. 600 yung cashless. Diba? Grabe.
Ano yan?
Hindi man lang hinati. Kahit tatlo sa cashless. Tatlo sa cash para may panggas naman. Dapat naisip, no, mga idol? Yun lang mga idol. Yun lang talaga yung kuwang ko. Ayan, thank you. Ingat tayo lahat. God bless.